Kini bitaw mga palautang, no? Ingnan nimo nga, ikaw ba, naglikay-likay ra ka nako. Pila na ka semana to imong utang niya, wala pa gyapon nimo nabayran. Nya gitubag ra ko niya nga, wala man gud ka diri. So, wala nga naa ra man gyud ko diri sa balay. O gusto magbayad, magbayad jud na. Unya gitubag ra ko niya nga, dili ka makatulog nga five hundred ra man na. 'Di ba? Ikaw, pag gusto mo talaga magbayad, makakabayad ka. Kasi nung last namin na uh, bago ako pumuntang Iloilo, sabi, nagsabi siya na babalik ako dyan, ibibigay ko sa'yo kasi hindi ko dala yung wallet ko. So nagantay naman ako, bumalik siya pero hindi siya bumalik sa akin. Umuwi siya pero hindi siya bumalik sa akin hanggang sa nakapunta na ako ng Iloilo kasi sabi niya magbabayad siya. Tapos sabi niya, naku, nagastos ko na kasi umalis ka kasi. So kasalanan ko kasi umalis ako kaya hindi siya makabayad, so nagastos niya. Sabi niya malapit naman na yung katapusan. Katapusan ng ano. Kasi nagastos ko, pasensya ka na, wala ka kasi. 'Di ba nakakainis yung wala ka kasi? 'Di ba? Nasisi pa ako. Kasi kung talagang may pambayad na siya, itatabi na niya yon dahil nakalaan na yon sa pambayad sa inutang mo. 'Di ba? Shout out ko lang pala, naglilinis ako eh nakita ko to. Oh. So check natin kung gagana pa siya ulit. Binigay ito sa akin ng eldest ko. So ito yung saksakan niya. Ito yung aking power bank. Ayan. Pangmalakasan, gustong gusto ko to kasi maliit lang siya and uh, kaya niya hanggang five na cellphone makapuno. Ayan. Hindi na kailangan i-on pag may sinaksak ka, automatic uh, mag, ano tawag nito? Automatic siyang mag ch- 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 charge. Sayang. Sira. Sayang. Ayan o, pag may sinaksak ka, automatic, makikita mo kung ilang percent na lang siya. Pinatay ko yung ilaw, kung iilaw siya. Pero mahina na yung power niya. Matagal na kasi ito, and ngayon ko lang nakita ulit. Ayan, ang ganda sana nito. Bakit ganon? Sayang naman. Okay, bali na. Basta ikaw, kung gusto mo magbayad, may paraan. Kasi nung umutang ka nga, 'di ba, kahit gaano kalayo yung bahay ng uutangan mo, eh napupuntahan mo, nagagawan mo ng paraan. Pero bakit kapag ka magbabayad ka na, napakahirap at napakadaming dahilan? Ito lang yung masasabi ko para doon sa mga merong utang. Alam niyo yon, hindi lang pera yung hiniram niyo, kundi tiwala. Lalo na sa palaging nangungutang. Ibig sabihin, palagi kayong nagigipit. So, kung meron taong, tao pa na nagpapautang sa inyo, lalo na kung wala namang interest. Alam mo yun? Sa akin kasi pag nagpahiram ako ng one hundred, two hundred, three hundred, ayan, five hundred, pinakamalaki niya. Meron nga one thousand pala. Ano pa yun, wala pang election this year, nangutang siya. Tapos kakabalik niya lang this month of September, one thousand, walang tubo din. 'Di ba?
Yun yung ano ko na, yun yung mga walang tubo, 'di ba? Pero kung tutuusin, kung gusto nyo, pwede naman kayong magbigay, 'di ba? Pero okay lang sa akin kahit walang tubo. So, kayo, kung may nahihiraman kayo ng ganyan, ingatan nyo, alagaan nyo, magbayad kayo. Kasi, palagi nga kayong gipit eh, 'di ba? So, kung hindi nyo iingatan yung mga taong nagpapahiram sa inyo, at the end of the day, kayo lang din yung mahihirapan at wala nang magtitiwala sa inyo na magpapahiram. At makikilala kayo bilang palautang na hindi marunong magbayad. So, wala na kayong malalapitan sa mga susunod na araw pag nagipit kayo ulit. And I'm sure magigipit kayo ulit, lalo na doon sa mga taong hindi talaga marunong magbayad ng utang.